Magandang hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Nakatingin ako sa inyo, dapat magkita-kita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga punta tayo sa ibang bayan maghanap buhay. Pero sa akin, the fact that malayo kayo sa pamilya ninyo, dama ko yung lungkot at alam ko yan kasi ganon rin ako noon. Kaya O F W, makikinig ako, O F W, mabuhay kayong lahat.